Ang pangalan ng bata?
John Jeffrey po.
Ha?
John Jeffrey.
O Amang banal na makapangyarihan sa silong ng langit at lupa, si John Jeffrey, nang siya binyagan sa lupaing ito, Ama. Narito ako sa gawaing kabanalan, narito ako sa gawaing pananampalataya. Sa pangalan ni Jesucristo siyang ilaw at liwanag na nagbibigay buhay mula sa iyo. Panginoong Jesus Nazareno, Jesus el Santo Cristo, na aming Ama at Panginoon na makapangyarihan. Jesus ang banal mong pangalan. Mula ka sa kataas-taasan sa langit. Anumang elemento na nasa katawan ng bata, na sino man gumagawa ng masama, gusto ko malaman. Sa pamamagitan ng salita, salita ng Amang nasa langit, salita ni Jesus ng Nazaret. Si John Jeffrey nang siya ay binyagan sa lupaing ito, o kaluluwa man, o hindi nakikita na elemento, o diwindi man ang may gawa ng kanyang tiyan, sa kanyang pamimilipit ng kanyang sakit, na siya ngayon ay sa ospital. Hinihiling ko, Ama, ipagkaloob ang kagalingan sa batang iyon, na siya ay naghihirap sa kanyang sakit, sa kanyang karamdaman. Ngayon, Ama, sa pamamagitan ng katawang ito, ng kanyang kamag-anak, gusto ko malaman, Amang Banal, kung sino man ang gumagawa na iyon, o elemento man, o nasagi man, o nagambala man ang espiritong iyon. Gusto ko malaman. Sa pangalan ni Jesus ng Nazaret, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ay si Jesus ng Nazaret. Lahat na espiritu, lahat na gumagawa sa batang iyon at gumagambala, tinatawag ko ang elemento na iyon, kung sino man o kulam man. Lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Caesar, galing kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan, na galing sa mangkukulam at mangbabarang at mantatawas at manglalason. Sa pangalan ni Jesucristo nga siyang ilaw, ang liwanag na nagbibigay buhay, si Jesus ng Nazaret. Sino narito? Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Sino narito? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Sino narito?
Aw.
Ayaw mo magsalita? Sino narito?
Wala.
Ikaw ba may gawa ng bata? Sino? Sino?
Hindi ko alam. Aw.
Sino? Sino ka sa katawan nito? Ha? Sino?
Aw.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Anong wala? Anong pangalan mo?
Aw, ang sakit. Ang sakit.
Anong pangalan mo? Masasaktan ka talaga.
Ah.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Ah!
Ikaw may gawa? Sa bata?
Hindi.
Sino? Sino?
Hindi ko alam.
Eh, sino ka naman sa katawan? Mangkukulam?
Wala.
Mangkukulam?
Ah!
Ha? Ikaw may gawa? Ha? Sino na rito?
Wala.
Sino na rito?
Wala.
Sino na rito? Ano pangalan mo? Wala kang pangalan? Kaluluwa? Sino na rito? Masasaktan ka pag
Ah, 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 ah.
ikaw may gawa, mangkukulam ka, mangkukulam, ha?
Hindi.
Eh, sino ka?
Wala.
Ha? Ligaw na kaluluwa, umalis ka sa kanyang katawan. Sa pangalan ni Jesus ng Nazaret, alisin mo sa bata.
Ah!
Alisin mo.
Wala.
Alisin mo.
Ah!
Alisin mo sa tiyan.
Ah! Ang sakit.
Alisin mo. Alisin mo. Alisin mo sa tiyan niya. Alisin mo. Ayaw mo? Alisin mo. Alisin mo hindi.
Ah! Ah! Ah!
Alisin mo.
Ah!
Alisin mo.
Ah! Ang sakit.
Alisin mo. Ayaw mo ha. Alisin mo.
Ah!
Alisin mo. Alisin mo. Alisin mo.
Ah! Aw, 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 aw.
Alisin mo. Alisin mo.
Sige.
Ah!
Ang salita makapangyarihan.
Ah!
Alisin mo.
Wala, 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 wala.
Sino ka?
Wala po, wala po.
Sino ka dyan? Ha?
Wala po, wala po akong ginagawa.
Sino kang espiritu dyan? Ha?
Ah! Ah!
Anong espiritu ka dyan?
Ang init. Ah!
Anong espiritu ka dyan? Ha? Mapapasok ka talaga.
Ah!
Ayaw mo, ha?
Wala po akong ginagawa.
O sino ka sa katawan? Ha?
Wala po akong ginagawa.
Mapapasok ka?
Ah, wala po akong ginagawa.
Hmm.
Wala po, wala po, wala.
Mapapasok ka ng apoy. Ang apoy nga si Jesus ng Nazaret, na siyang ilaw ang liwanag.
Wala. Wala po, wala po, wala po.
Alisin mo!
Wala po akong ginagawa.
Eh, sino ka sa katawan?
Ah, wala po.
Ha?
Ah, ang sakit na po.
Ha?
Wala po akong ginagawa sa kanya.
Masaktan ka talaga yan.
Wala po akong ginagawa. Ah.
Masaktan ka talaga yan. O, kita mo, oh.
Ah!
Ginagano pa lang, oh.
Wala po akong ginagawa sa kanya.
Masasaktan ka. Alisin mo. Alisin mo.
Wala po akong ginagawa.
Oh.
Ba't sumasakit yung tiyan niya?
Parang awa niyo na.
Bakit sumasakit ang tiyan?
Wala po akong ginagawa.
Ha?
Parang awa niyo na.
Pinagawa mo.
Pinagawa mo ba? Ha? Ha?
Ah!
Pinagawa mo? Sige, mapapasok ka.
Wala po akong ginagawa.
Mapapasok ka. Sige. Oh. Pinagawa mo?
Ah!
Ha? Pinagawa mo?
Ah!
Pinagawa mo?
Tanggalin mo na.
Ah! Ah!
Pinagawa mo?
Ah!
Ha? Hindi kita
Tanggalin mo na kasi.
Shit!
titigilan.
Wala po akong ginagawa. Wala po akong ginagawa.
O bakit nariyan ka?
Wala po akong ginagawa.
O, o bakit nariyan ka nga?
Ah, tama na po. Tama na po.
O, bakit nandyan ka?
Wala po.
Ha?
Ah, wala po akong ginagawa.
Wala kang ginagawa.
Wala po.
O, tutunawin ko espiritu mo.
Parang awa niyo na.
O,
Ah, parang awa niyo na po. Tanggalin niyo na yan.
o, pinagawa mo, pinagawa.
Ah!
Ha?
Ah, wala po akong ginagawa. Ah!
O, bakit ka nga nariyan? Wala mo doon. Ito, ito.
Ah!
Ito, ito, ito.
Ah!
Wala lang dyan. Wala lang.
Ah! Ah!
Oh,
Wala po akong ginagawa.
wala ka ginagawa. O, bakit ka nga nariyan?
Ah! Ah!
Oh, hindi pa nga kita inaano eh. Oh, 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 napapasok ka.
Ah! Ah!
Tanggalin mo na!
Mainit.
Ah!
Ah, mainit.
Wala po akong ginagawa.
O, bakit nandyan ka nga?
Parang awa niyo na po.
Bakit ka nainitan?
Ah!
Ah, ah, ah,
Lahat ng espiritu umalis sa kanyang katawan sa pangalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo, na si Jesus ng Nazaret, na siyang ilaw o liwanag ng sanlibutan, si Jesus Nazareno, Santo Cristo ng aming Ama at Panginoon, na makapangyarihan Jesus ang banal mong pangalan, na si Jesus Nazareno, El Santo Cristo ng aming Ama at Panginoon.
ah, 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 ah,
Pahirapan kita. No.
ah, ah.
Alisin mo!
Wala po akong ginagawa.
Alisin mo, alisin!
Wala po.
Alisin mo na yung nilagay mo.
Alisin mo!
Wala po akong linalagay.
Alisin mo! Alisin mo!
Wala po akong ginagawa.
Sino ka nga sa katawan? Kaluluwa? Ha?
Hindi ko po alam.
Anong hindi mo alam?
Hindi ko po alam.
Ah, ibig sabihin wala kang pangalan.
Ah! Ah! Ah!
Ha? Ha? Anino ka? Anino?
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Anino ka? Anino ka?
Ah!
Sa pangalan ng Panginoong Hesus ng Nazaret, na siyang ilaw, ang liwanag ng mga pangyarihan, ang berbo ang salita, at ang salita ay Diyos, si Jesus ng Nazaret.
Ah! Parang away. Ah!
Bagsak! Gising! Anak ng tao. Lalain mo. <clears throat> Dilat ang mata. Dilat. Dilat. Dilat ang mata. Oh, anong nangyari sa'yo? Ha?
Hindi ko po alam.
Kanya, bro.
Oh.
Ang sakit ng katawan.
Bugbog. Tama, hindi pa nga kita yun, ano eh. Ano pa lang eh. Hmm.
Mm.
Ayos ka, ayos ka, ayos ka muna. Hawakan mo to. Dito, isa pang kamay to.
Mayos ka, te.
Hindi, bagsak yan.
Ay, bagsak ko.
Dilat ang mata, huwag pikit. Yan may Patre, El Filio, Espiritu Santi, sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Mga,
Nga.
magkaroon ng kalakasan, kagalingan at buhay. Lunok.
Mm.
Oh. Ang ina ka no. <clears throat> Hmm. Dilat ang mata, dilat. Hmm.
Ang sakit ng Ang sakit ng
Ha? Sakit katawan mo? Ano nakita mo kanina? Madilim.
mm.
Tamo, nag ano siya, namantal. May tinatago ka pa yung espiritu sa katawan.
Ay, ang
Wala na mo muna, mo ba? Nanghina pa nga, ikaw naman. Natatakot ka. Wala, alayan mo muna. Eh, nanghina, babagsakin sa likod. Pamunas.
Wala po.
Sakit mo. Kanino anak yon?
Sa kapatid ko po. Yung isang kasama namin pumunta na, nung nagpagamot ako, yung nag-video po sa akin.
Yung, yung tinignan ko mayroon din.
Opo, yung may nakaano.
ang sakit naman ng mga kamay ko.
<laughs> Hindi mo pang ano.
Ha? Ano ba ginawa mo?
Bugbog na bugbog eh. Sasakit talaga yan. Kunting ano lang kamay, pamutas muna.
Ang sakit.
Kita mo, sakit na. Ito lang inano ko.
Hindi kayo.
Oh. Lambot-lambot yan, oh. Tingnan mo, lambot, oh. O, paano? Oh. Napapaso eh. So, sa init eh.
Ano yun, kuya? May gumagawa dun sa bahay.
Meron.
Kaya nga, bagsak siya ka. Ano pong gagawin namin doon?
Ano ito?
Po? Sino pong gagamit ng pangontra, siya o yung bata?
Dalawa. Ba, yung ano niya eh. Kaya madasal. Itong kapatid mo dating, kapatid mo to?
Ang panganay namin babae.
Ay, yung dati kasama mo dito.
Alin po?
Ito. Iba yun.
Opo, siya po at saka yung isang kapatid ko yung kasama.
Hindi, yung dati hindi naniniwala na ano.
Yung nagpagamot. Siya po.
Ito, sabi ko na nga ba mayroong karga ito eh. Oh, ito, ito dati ang hindi naniniwala. Kung ngayon nagpagamot. Oh. Akala nyo, biro-biro lang. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sa mga hindi naniniwala, oo, hindi ka naniniwala sa ngayon.
Mahirap paniwalaan.
Kasi wala naramdaman.
Hindi nangyari sa'yo.
Pero katulad nito, dumating ang time para sa iyo, para malaman mong katotohanan na lahat ng ginagamot, hindi yung gawa-gawa lang. Gaya nga ang nagpapagamot, may sakit, kaya kita mo gumaling. O ngayon, ikaw ngayon, hindi naniniwala, pero nagpagamot ka ngayon, tingnan mo ang nangyari sa'yo. Tumutulo yung luha mo, umiyak.
Ano man nangyari?
Oh, kita mo?
Malay ko sa'yo.
Ba't ang sakit?
Bigla kang umupo dyan.
Ang sakit ng
Lumuluha ka nga, umiyak eh. Sumisigaw kang init eh.
ang sakit ng paa ko, ang sakit ng kamay.
Oh. Wala kang malay. Wala kang alam.
Oh, kita mo, wala kang alam anong nangyari sa'yo. Kaya hindi biro na hindi naniniwala. Kasi hindi lahat ng oras, hindi nangyayari yun sa kanila. Oh, katulad sa'yo. Oh, huwag ka naman dumiretso, baka lumusot ka naman sa kabila. Oh. Hindi lahat mo mata mo, huwag kang mapikit.
Kumusta itsura ni Lucas?
Hmm.
Okay daw siya, kuya.
Paano sa'yo?
Meron. At mga, at may gumagawa sa kanya. Hindi nga nags, ayaw ang, hindi nga nahuli.
Hmm, anong bagsak ha? Alalayan mo to. Hmm.
Pero nagsalita, ayaw niya magsalita. Ayaw niya sabihin yung pangalan. Hindi kaya diba?
Kaya nga, kayo, dasal.
Tapos, iyalam ka na, ti kuana, ti nga di pangontra, ta isuot mo kanya na.
Ang sakit naman ng katawan.
Hmm. Sakit, hindi ka naman inano eh.
Naging pinatukaw.
Ayos ka, ayos ka. Aning ko likod mo.
Buya mo tayo ti video.
Halika. Talikod ka, talikod. Hilutin ko yan para ano, okay yung ano mo.
Ah. Ano nagtatahimik eh, kita ng tingnan ni Kuya Arnold ko nagsaon awang awang ang lalo na awang kantubra.
Ay, nako. Alalayan mo to. Alalayan mo, ikaw naman. Natatakot ikaw, natatakot eh.
Mm-mm, buya mo to tagal ti video.
<laughs> Huwag ka matakot. Ayos ka, day. Ayos ka, day.
Tapos sabi niya daw, sabi daw nung bata, kuya, may tumusok daw sa tagiliran niya
Yung kanina yung ano eh.
kanina. Pero ngayon daw, naging okay siya, nakatulog na naman siya. Ano pong gagawin dun, kuya?
Oh,
Pwedeng, ano, babalik na naman kami sa Martes para baka mahuli mo dun sa araw na yun.
hmm.
Nandito ka nun, kuya.
Dito ako Martes.
Baka sakaling makalabas na sila, di siya na yung, ano yung paupuin namin.
Oo, hawakan ko rin siya.
Mas maganda kung siya na, ano.
Hmm. Ay, siyempre, ano natin kasi sa ospital siya ngayon.
Total, nagsasalita naman na yun. Oo. Mm-mm, wala daw siyang, wala daw siyang, ma, ano, malumanay. Malumanay siya magsalita na, kuya.
Hmm, lumanay.
Malumanay siya.
Tumutulong aluhan ito eh. Kita mo, ano ito nangyari sa kanya, binugbog siya.
Eh,
Ito na, ulo mo. Hmm. Oo, baka bumagsak.
pagod na, pagod na.
Ay, harap pa sa akin.
Pero hindi ako ganyan ka, ano na, kuya, bagsak.
Hmm. Iba-iba kasi yung ano, kasi sa kanya kasi, ang Paul, masakit talaga yan, pero wala rin yan.
Anong ginawa mo, kuya? Ang sakit naman.
Kita mo.
Ginawa. Ikaw, anong ginawa mo?
Kita, kita. Kita na nga nila eh. Kaya mahirap pag walang.
Kasi hindi naniniwala yan nun. Pero nung, di ba, nung siya yung, ano, nagsabi sa akin.
Oo.
Tapos tinatanong niya, totoo daw ba? Nanonood na nga siya, totoo daw ba? Tapos nung gumaling na ako, doon na siya naniniwala. Kasi yung una kong napagpagamutan nun, binigyan ako ng mga dahon-dahon, tapos may sakit daw ako sa kanser.
Hmm.
<laughs> Doon sa Cavite yun. <laughs> Yung mga ano,
Tingnan mo dati kay sa'yo nga eh, hindi ka na makakain, hindi ka na makalunok eh.
kahit, kahit tubig nga eh, hindi na kaya.
Binauna ng binauna ng mangkukulam yung lalamunan mo ng tinik eh. Tapos guys,
Ano ba yan?
akala mo madali lang no. Pag pinasukan ka, para ka ng tanggulay. Akala mo binugbog ka. Ngayon, naintindihan mo na mga ginagamot. Eh dati, hindi ka naniniwala. Ngayon, nangyari sa'yo.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Ayoko na mag
Na.
ganito upo dito.
Nakaupo ka nga dyan. Yun.
Yes.
<laughs> Buti na lang hindi ako.
At least naranasan niya kung gaano kahirap yung pinapasukan ng masama.
Sakit.
Mawala yan. Akala mo, madali lang yung pagpasukan ka. Tawa, tawa.
Nasakit ka, di tayo.
Ah.
Ito sumakit. Eh, hindi naman ano yun. Yun lang naman. Wala rin yan. Ano lang yan. Pwersa lang yan. Kita mo, tatanong ko mo ginawa sa kanya. Walang malay. Tumutulong ang luha niya kanina eh. Parang ikaw rin noon. Tumutulo luha mo, hindi mo alam kung nangyari sa'yo. Ito nga, umiyak din.
Subukan na ito. Yan na.